Welcome back po sa ating channel.
Nagsalita na! Direktor ng pelikula na PAGTATAMBALAN nina Joshua Garcia at Julia Barretto, ikakagulat raw ng mga manunood, reaksyon ng mga fans nito alamin. Walang naging isyo at hindi nahirapan ang direktor na si Petersen Vargas habang ginagawa ang latest movie niyang Unhappy For You. Ito ang magsisilbing reunion movie ng dating magjowa na sina Joshua Garcia at Julia Barretto at bagong collaboration ng Star Cinema at Viva Films. Excited na si Direk Petersen na mapanood ng Joshlia fans ang muling pagtatambal sa movie nina Joshua Julia na showing na sa mga sinehan nationwide sa darating na August fourteen. Tinatrack namin dito sa movie kung paano magmahal yung generation ngayon. Gusto rin natin ipakita kung paano sila masaktan, ang patikim ni Direk sa tema at kwento ng Unhappy For You, sa naganap na grand presscon para sa pelikula. I think we Filipinos like to mirror that in the cinematic experience. Nagbuo lang kami ng pelikula na ang real nung sakit. I think it feels so fresh and current, dagdag pa niya. Paglalarawan niya sa pag-atake ng kanyang lead stars sa kanilang mga role, I watched their films. Masaya sila panoorin. Pero alam mong if you go to that real and painful dramatic route, mapupush pa natin sila. I was really excited to push that dramatic journey with them. Sometimes I give them space because they seem to have this very intimate personal way of making their scenes. They were so generous for sharing themselves, aniya pa. Kinunan ang kabuuan ng pelikula sa Bicol kaya naitanong din sa direktor kung ano ang kahalagahan ng naturang probinsya sa pelikula. Hindi naman ako Bicolano, but it was actually an idea that I worked with our writers. Kasi part of the journey is medyo mapangahas at may nakakatakam na element yung reunion ng exes sa story. And we felt na Naga is a city that is filled with a lot of spiciness, so we wanted them to also embrace that flame. Meron din siyang flavor na ganoon, especially lika pa niya. At kasunod nga nito, sinabi ni Direk na napaka-smooth shooting nila sa Bicol, at never naging pasaway ang Joshlia sa set. It was really a fun set. I think they were all very generous with each other and I think kasi lini-lead nila Josh and Julia yon. I think yung generosity comes from how everyone sees them together. I think there's this really beautiful energy, this aura, when they're together.
And there's magic, I also believe, aniya pa. Samantala, hanggang ngayon marami pa rin ang humahanga sa galing ng aktor at aktres lalo na sa ganitong industriya na talaga namang bawat eksena nila ay pinag-uusapan ng mga netizens at maging ng mga solid fans nito. Wala nga sa kanila yung kanilang nakaraan kundi ang mahalaga sa kanila ay yung hatid na kwento o storya ng pelikula sa mga manunood na talagang mapapaisip sila kung paano nila nagawa ng walang masasaktang ibang tao.